Darating lang namin dito sa may Over the Top, dito sa may Angono. Ayan, kasama ko si Snooki at si Adam. Ito yung Over the Top. Ito yung ginagawa ni Sir Raul na dapat hotel yan eh, pero parang magiging kainan. Tapos, ito yung view dito. Ayan, papanik ito ng East Ridge. Nasa boundary ng Binangonan ng Angono. At dito sa baba, merong gagawing Art Ranch Cafe. Ayan oh, ganda rin ang ginagawa nila dito. Art Ranch Cafe. Tapos dito makikita yung mga quarry ng Lafarge to dati. Ewan ko lang kung anong pangalan na ngayon ito. Naging dating concrete aggregates. At ayan, mga quarry. So, ayun, mabanda dito yung bahay namin. Somewhere here. Ayun ang S M. Makikita natin dito ang S M Angono. Ayan, S M Angono yan. Tapos, ayun na ang, ayan, Baytown ng Angono. At yung mga tinatambakan doon. At dyan gagawin yung C six. Ayan, so doon naman ang mga bundok ng Sierra Madre, Tanay. Ayan, nandyan ang aming lupa doon sa may pinaka matataas dyan. Ewan ko kung alin dyan sa mga bundok na yan. Nandun ang aming ano, future home. <laughs> Meron kaming uh, aayusin na lupa doon. Pero amin na. Yan, makikita dito na may umuulan na doon, no? Ayan, umuulan na sa may bandang Quezon City sa oras ngayon. At doon sa likuran ng Manila. Dito kasi, makikita naman yung Laguna Lake. Eto, tingnan nyo yung mga ano dito. May mga, sa paggabi, sobrang ano, sobrang saya dito. Meron mga kainan, may coffee shops, meron mga ihaw-ihaw, tapos may mga live bands dito. Banda doon. Puntahan natin. Tara, punta tayo doon. B C C Madam Snooki. Pa-picture-picture, ang tapang-tapang. Nandun siya sa may dulo, pero takot sa heights yan. Ewan ko kung paano niya ginagawa. Paano mo na ginagawa ngayon na nasa dulo ka ngayon at hindi ka natatakot?
Gusto kong pumunta sa ibang bansa. Kaya,
Punta tayo sa ibang bansa, kaya kino-conquer mo na yung fear mo.
konti.
Ha? Bahay natin? O, sige. So, maraming mga nagpupunta dito mula sa iba't ibang mga lugar, as far as Manila pa, as far as ibang mga probinsya. Ha? Mamayang gabi ang buhay dito pagka ganitong oras. Konti lang mga tao. Siyempre, nasa mga trabaho pa. Ayun na, no? Sakay tayo sa eroplano. Adam, mahulog ka dyan, ha? Saan yung eroplano? Euro. Lapit ng eroplano dito. Ayun, no? Parang pwede mo nang, ano, hakbangan. Ayun. Ayun, eroplano. Hindi mo nakita? Oo. Ayan, baka mahulog ka dyan, ha? At ay ito.
Ayun, eto mas uh, makikita naman dito sa side na to, yung Laguna Lake. Ah, nilalagyan nila ng second floor siguro para mas maraming makinabang dun sa view. Oo nga naman, kapag ka isang floor lang ay hindi, you know, nauubos na kagad yung mga upuan dito. Pag may second floor, ayan, mas maraming makikinabang dun sa napakagandang view dito. Ay, ang ganda. So, etong area na to, Angono ito. Banda doon ay uh, Taytay. Saan yung bahay natin dyan, Adam? Sabi mo nakita mo?
Wait lang.
Ha? Ano kaya mga ano yan? Mga kabahayan yan. Ah! Parang na-identify ko tong ano na to, structure na to. Pababa ito ng ano, sa may iglesia. Ang iglesia ay ayun. Ayan, iglesia ng Angono. Tapos, ayan, kitang-kita dito ang ano, ang Manila. Oh. Anong na-identify niyo mga building dyan, guys? Kung kayo ay nagtatrabaho sa bandang Metro Manila or nakatira B G C, Ortigas, Makati, baka nakita nyo dyan yung bahay ninyo. Comment below kung nakita nyo yung inyong lugar. <laughs> Ayan, so mula dito sa vantage point natin dito sa Angono. Ayan, kapag ka tumingin naman kayo dito at gumamit kayo ng binoculars, makikita nyo rin kami. Ano an? Nangyari sa'yo? Ba't parang nahilo ka? Nahilo ka na?
Ah, gutom na ako.
Gutom ka na, kumakain ka na nga.
Hindi, kailangan ko ng spoon.